Ayan mga lakwatsera, susulong na naman tayo sa bakbakan ng paghahanap. Actually, hindi ko talaga alam. Kasi hinahanap ko yung PhilHealth nandito ng area. So, hindi ko naman alam kung saan banda. Yan lang, maghanapan ako. Maghanapan tayo. Ang init-init pa naman, gusto ko sana mag-jacket. Ngayon, sobrang init. Ano yata? PhilHealth. So, ayan mga lakwatsera, yan ang nakaparat nito. Ito yung pagala ko na hindi ko talaga alam kung saan yung PhilHealth. Ay, nandoon. <laughs> Nandoon na pala ang PhilHealth. O, diba? Ang init-init pa naman. Tapos, ano. So, yan ang hinanap natin, PhilHealth. Sa wakas, nakita na natin mga lakwatsera ang kaagapay nating buhay, PhilHealth. Ang init pa naman. Yun, ang PhilHealth. So, ayan mga lakwatsera, tapos na tayo sa ating pag-file ng ating PhilHealth. Kasi nag-change status ako, char. Hindi bitaw. Nag-change ako ng ano, kasi nakalagay ang sa PhilHealth ko, nakalagay doon, naka-record OFW. So, kung magpatuloy ako magbayad, kailangan ko muna daw magpa-change. Kung sa baga, non-OFW. Kaya yan, inaasikaso ko. Galing ako doon sa PhilHealth. So, naka-record na ngayon, hindi na ako OFW.
Diba? Kasi kailangan kong i-change kasi baka manuhan tayo. Bakit eh, hindi ka naman ngayon OFW, baka ma-problema tayo. Kaya nga, nag-ano na lang tayo kung sa baga, to be honest na lang, ano. So yan, success ang ating ano. So every month, nagbabayad na ako ng 500 per month. And then, doon mismo din magbayad, hindi tumatanggap yung mga bangko daw, nagtanong ako. So yan, malaking bagay na sa atin ang magkaroon ng PhilHealth. So yan, uuwi tayo mga lakotsera. Hindi ko alam kung saan dadaan ako. Saan ako. Ano. Saan yung para pa Quiapo? Wala dito?
Legarda.
Ah, Legarda. So yan, babalik tayo mga lakwatsera kasi walang pa-Quiapo dito. Legarda pala dito. <laughs> Nasa laag tayo. Gusto ko sanang maglakad lang kahit mainit. So balik tayo kung saan tayo, kung sa baga, kung saan tayo nanggaling, babalik tayo. Oh. Ano yan? So kailangan nating mag ano sa init. Kailangan natin magtiis. Sana nag-jacket na lang ako. So yan mga lakotsera, samahan na naman ninyo ako sa ating paggala. Hindi naman to gala kasi may nilalakad akong importante. Then dito, inutusan ako sa aking ano din. Ayan. Sa awa ng Diyos, success naman tayo. Medyo makulimlim na ang araw. Hindi na masyadong mainit ang araw. Magdali tayo kaya. Oh, hindi tayo sa pedestrian. Bayabas. Tapos, oh, ang init na mga lakotsera. So dito, pwede dito dadaan? Ah, dito tayo dadaan.
Ballpen, may dala kang ballpen.
So, mag-shortcut tayo. So, itong lugar na to, hindi ko alam. Ang pagkakaalam ko, Legarda yata. Barangay 367, Zone 65. Maglakad lang tayo. Subukan natin maglakad, mga lakwatsera, ano? Sana abot ang ating ano. Ayan, continue sa ating paglalakway. So, mainit, mga lakwatsera. Kailangan nating tiisin ang kainit. So, first time kong maka-walking dito. Walking, walking, walking. So, hindi naman ako matakot na mawala kasi susundan ko lang kung saan ako nanggaling. Char. Kung saan ka nanggaling, yan, babalikan mo talaga. Huwag kang mag-ano. Medyo mainit talaga. Yan ang ayaw ko eh. Yung maglakwatsa ko, gusto ko hapon. Kasi pag hapon, maglakad ako ng kalsada ng yung ganitong situation. O, di ba? Ganitong situation. Ang init-init, musamot ako kalagom. Mao na giingon nga musamot jud ka lagom si lakwatsera. May LRT doon, no? Ang init pa naman. Hindi ako nagja-jacket. So, ang layo ng ating inanuhan. Doon. So, supposed to be nga kayanin natin ang ating ano. Arellano University. Nagpa-file ako, nagtawag.
Gigutom na ako, mga lakwatsera. Kasi ting paniudto na, tingkaon na. So, dito pala ang Arellano University. Hindi tayo makapasok doon kasi hindi tayo student. No ID, no entry. Kaya ko ba ito? Maglakad. Paquiapo sana. Ah, Avenida na. And then, ano ng Paquiapo? Baka malito ako.
So, masakay tayo mga lakwatsera ng Paquiapo kasi gutom na, gutom na sa lakwatsera. Wala akong silbi.